Hi guys! May kasama siya dyan. Hi guys! Nagpatulong na ako sa kapatid ko kasi hindi ko talaga maayos at my baby want to say hi. Say hi! Ayan. Huwag.
Ano washer net?
Tingin, baka malaki yan. Maliit na dapat. Ayan.
Buti legit na binili.
Hindi ba? Sakto lang siya. Na maliit. Ligpitan mo naman. Ligpitan mo na.
Ayan.
Ito, nag-shoot.
Shoot yan lahat eh.
Ba't ako hindi ko na-shoot yan?
Wala kang puwersa eh. Ang kwenta pala to, buo.
It's a mistake. Ko lang kasi. Ano yung papel?
Ano lang ba?
Papel din eh. Nak, huwag mo naman kunin yan. Hayaan mo yan dyan. Oo, sige na. Say hi na. Say hi. Di ba ayaw? Ayan guys, so nahirapan na din siya. Diyan ako nahirapan kanina, di ba?
Basic basic lang hirapan.
Na-shoot mo? Hindi ko na-shoot yun kanina.
Kasama na to? Ha? Ito?
Hi. Ayan, kita nyo guys kung ano-ano pinagsasabi ng baby na yan, oh. Eh, bike na ikaw, no? Yay! May bike na ang baby! Wow, nasan yung car mo? Tapos, number, letter D. Frame. Ayan, ayan. Ayan yung letter D. Ikakabit daw. Black. Meron pa ditong kakabit. Dandahan yung pagkalkal. Ano siya?
Ay, ako. Ito yun.
Hindi. Hindi, meron pa nga. Hindi siya. Ayan.
Tingin ako.
Ito, oh.
Wait lang, patingin.
Baka ito. Ayan nga.
Tingin.
Tapos ilulusot yun. Ito.
Patingin lang.
Ito. Construction mo. Mali ka naman pag-shoot mo.
Hindi nga kasi.
Ito.
Patingin ako.
Eh di hindi siya.
Ayan, ayan.
Hindi siya.
Hanggang dito ang abot eh. Hanapin mo dyan sa iba. Wala yan dyan. Dito.
Hindi, iba to eh. Tingnan mo dyan, baka nilabas mo na.
Wala ako nilalabas ko.
Ito ba? Tingnan mo ito.
Hindi nga yan. O ba kaya ito? Hindi.
Yung sa likod mo.
Ito na siya. Diba? Ang galing ba, diba? Pero tama lang ba?
Tapos,
Pag ganito.
ano yan? Ba't pa ganyan doon? Saan mo ilalagay yung upuan dyan?
Tama, mali.
Mali talaga.
Okay lang yun. Normal naman tama din ako. Arte naman. Eh, may ano ka ba dyan?